Hello guys! Good evening po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po sa ating lahat. At ngayon po, dahil palapit na palapit na naman ang pagpapalit ng bagong taon, ay ibabahagi na naman natin sa inyo ang maswerteng kulay ng mga pitaka. Dahil madalas sa atin, lalo na sa ating mga kababaihan, pagsapit ng taon ay nagpapalit tayo ng mga wallet. So ano ba ang mga wallet na dapat nating bilhin? Ano ba ang mga wallet na sinasabi nilang magiging maswerte sa taong twenty twenty-four? So narito po ang tatlong pangunahing masiswerteng kulay sa taong twenty twenty-four. Ang mga kulay na ito na sinasabing maswerte sa taong twenty twenty-four na maaaring maghatid sa atin ng magaan ng daloy ng pananalapi. Maghahatid sa atin ng harmony, pagkakaisa, at pagkakaunawaan sa buong pamilya. Ito din ay magdadala sa atin ng positive energy na maaari ding tumulong sa atin upang tayo ay magiging successful sa ating buhay. Ngunit, lagi nating tatandaan guys, iba pa rin talagang kapag mayroon tayo nito, lagi nating tatandaan na wala pa rin panalo, wala pa rin tatalo sa ating mga pagsusumikap, sa ating mga panalangin at sa ating pananalig. Kahit anumang kulay ng mga wallet na mayroon tayo, basta't mayroon tayong pagsusumikap. Nandun na yung ating pananalig, nandun yung ating panalangin. Tiyak na mararating din natin ang tugatog ng ating tagumpay. So, and then, samahan pa natin ng mga masuswerteng kulay ng pitaka sa taong twenty twenty-two, tiyak na dagaan, gagaan ang daloy ng pananalapi sa ating buhay. Isa po dito ay ang kulay red, kulay red na wallet, or kaya naman kulay yellow at kulay white. Okay? Ang kulay na sinasabing maswerte sa taong twenty twenty-four para sa inyong mga pitaka, para sa ating mga wallet, ay ang red, pula sa Tagalog, yellow, dilaw sa Tagalog, white, puti sa Tagalog. So ito po yung mga sinasabing pangunahing masiswerteng kulay pagsapit ng taong twenty twenty-four. Kaya kung ikaw ay nag, uh, nag-iisip na magpalit na ng wallet, ito po yung kulay na maaari nating gamitin. Ito rin po ay maaari nating ipangregalo sa ating mga kamag- kaibigan, kamag-anak, or sino mang nais nating regaluhan. Pero guys, bago kayo magregalo ng mga wallet, tiyakin po ninyo na maglalagay kayo ng kahit isang pirasong barya or isang pirasong perang papel sa wallet na iyon upang swertihin ang iyong binigyan ng pitaka or niregaluhan ng pitaka. Ganun din po sa inyo. So, hey, Kapag kayo ay magregalo, lalagyan po natin ito ng isang pirasong barya kahit piso at isang pirasong papel kahit twenty pesos po lamang. So ayan. Muli, ang lucky color ng mga pitaka sa taong twenty twenty-four ay ang red, pula, yellow, dilaw, at ang white, puti. Ayan. Good luck po sa ating lahat.